Ang lalaking nanirahan sa airport ng 18 taon. Naranasan mo na bang madelay sa flight at mainip sa airport? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may isang taong tumira sa loob ng airport ng halos 2 dekada? Ito ang kwento ni Mehran Karimi Nasseri, ipinanganak noong 1945 sa Iran. Anak siya ng isang doktor ng malaking oil company at lumaki sa marangyang buhay. Noong 1973, nagpunta siya sa UK para mag-aral, pero pagbalik niya sa Iran, nagbago ang lahat. Ayon sa kanya, pinatalsik siya sa bansa at tinanggalan ng citizenship dahil sa political views niya. Matapos mag-apply sa iba't ibang bansa, noong 1981, binigyan siya ng Belgium ng refugee status. Ilang taon siyang nanirahan doon hanggang sa nagdesisyon siyang pumunta sa UK para hanapin ang sinasabi niyang tunay na ina. Noong 1988, dumating siya sa London mula Paris, pero hindi siya pinayagang pumasok dahil wala siyang mga dokumento, nawala raw ang bag niya. Ipinabalik siya sa France at dito nagsimula ang kanyang buhay sa Charles de Gaulle Airport. Doon siya tumira sa Terminal 1 sa isang bench. May routine siya araw-araw, maglinis sa banyo, bumili ng pagkain sa McDonald's gamit ang food vouchers mula sa mga piloto at cabin crew, at magsulat sa kanyang journal. Sa loob ng halos 18 taon, nakasulat siya ng mahigit 10,000 pahina. Noong 2003, naging inspirasyon ang kanyang kwento sa pelikulang The Terminal na pinagbidahan ni Tom Hanks at reportedly binayaran siya ng 275,000 dolyar. Ngunit kahit inalok siyang lumabas at manirahan sa France o Belgium, madalas niya itong tanggihan. Noong 2006, dahil sa sakit, kinailangan siyang dalhin sa ospital, ang unang beses na nakalabas siya sa airport mula 1988. Pagkatapos ng ilang taon sa mga shelter, bumalik siya sa airport noong 2022 at dito na rin siya pumanaw noong Nobyembre 12, 2022. Isang buhay na tila imposibleng mangyari, pero tunay na nangyari sa gitna ng ingay at pagdating alis ng mga eroplano.